Hi, channel! Welcome to my viewers! And let's see, tingnan natin gagawa tayo ng video kung saan, hindi ko rin alam. Basta bahala na, si kamatayan. Ano? At kung bago ka lang dito sa aking channel, tangina, bago lang din ako. <laughs> And also, bago natin to simulan, please like the comment section and below. And subscribe to follow the email account. Thank you. Welcome. So guys, pag-uusapan natin ang jeep. <laughs> Kasi dahil tangina, kahit punong-puno na sila, tangina, pasakay pa sila ng pasakay. Kahit tangina, yung puwet mo, wala na, hindi na kasya dun sa upuan. Suggest ko sa inyo, <laughs> huwag na kayo sumakay pag tuwing ano, mga alas 7, mga ganyan na 7 na umaga. Tsaka siguro mga alas 6, tsaka alas 5, puta na, siksikan talaga pag sasakay ka ng jeep. Kasi <laughs> puta, mga puking inang ano yan eh. Mga jeep yan eh. Kahit wala ka nang maupuan, pasakay pa rin sila ng pasakay ng mga puking ina. Kaya suggest ko sa inyo guys, kung sasakay kayo o malilate kayo, agahan nyong malate kasi kapag na-late kayo, talagang ano, nakakaburat talaga kapag ano, pag sumakay ka ng mga ganong oras, alas 6, alas 7 ng umaga, alas 5 ng hapon, kasi <laughs> wala ka nang sasakyan, tol. Tayo na. Kahit ano, kahit puno na kayo, tol. Magpapasakay na magpapasakay ang mga jeepney driver na yan. Siyempre po tayo, kinikita. Siyempre, kita-kita yun, hayop. Pera yun. Hindi kagaya ng mga kontraktor dyan, uupo lang, magmi-meeting saglit, tapos yun, wala na. Tangina. Ganun sila, tol. Kaya, tangina. Ano kayang itatitle natin dito sa ating ano, video na to? Siguro jeep na lang. Okay na yun, jeep. Ano, pahabain mo pa. Yun nga guys, kung sasakay kayo ng around 7 to 8 and 5 to 6, siguraduhin nyong hindi kayo malilate kahit late na late na kayo. Kaya ang gagawin nyo guys, wala lang, sit back and relax, mga poking ina nila. Kaya, tayo na, ihi sa baba. <laughs> Ako sa inyo guys, i-follow nyo na yan. At i-subscribe nyo na yan. Kasi may YouTube ako, may Facebook ako, may Twitter, Instagram, Twitter. Twitter, add nyo ako sa Twitter, bibigyan ko kayo ng mga boldy.
Yung mga marunong maglulu dyan, bibigyan ko kayo ng link sa Twitter. And peace up, subscribe.